So yan, magandang umaga, mga friends. So, quarter to 7. So, magluluto tayo ng pansit bihon. Ito lang yung kailangan natin. Pinasimple lang. Yan, sardinas, walang gulay. So, Mega and then 555 kasi walang available na Mega. So, ayan. Mas maganda yung Mega. Maganda rin yung 555. So, ayan. So, lulutuin na natin. So, ayun na nga, nagpakulo na ako ng tubig para mas mabilis mamaya. Ayan. So, ayan, gigisahin na natin. Ngayon, gigisa natin yung bawang at sibuyas. Yan, bubuksan natin yung 55 sardines. Baka naman. Tapos, siyempre, yung Mega na hot and spicy. So, natingnan ko na yung expiration date kanina. Malayo pa, 2016 pa. 2016 pa. So, haluin lang natin. At durug-durugin ng konti para, siyempre, para maging marami yung isda. <laughs> Tipid tips. Ngayon, lagyan natin ng asin. Asin, tamtaman lang. Tapos, siyempre, sorbos na toyo. Baka naman.
Depende kasi sa panlasa nyo. Ako kasi medyo maalat-alat ng konti at medyo, ano, yung kulay is medyo, ano ba, masyadong medyo mapula-pula yung magpansit, hindi yung maputla. Tapos, syempre, Magic Sarap. Konti lang kasi, ano, natira lang to kagabi. Haluin na natin. At syempre, lagyan natin ng paminta.
May rain, rain. May rain, rain. Ano mo rin makay ko?
Lalagyan na natin yung tubig na mainit. Di ba? Ayan, kumukulo na agad, bago pa lang. So yun, dagdagan natin ng konting toyo kasi parang hindi maalat. Kasi pag nilagay na yung pansit niyan, so walang lasa. So ayan yung mga ano, tipid, I mean yung madalian kapag nagluto kayo pansit, dapat magluto agad ng tubig na mainit sa kabilang ano, lutuan para mas mabilis. So ayan, okay na yung lasa. Ilalagay na natin yung golden bihon. Ayan. So ayun, haluin lang natin. Hindi na natin nilagyan ng carrots tapos yung cabbage, ano yun, repolyo para tipid.
So, halo-halo lang natin hanggang lumambot. Kasi ayan, magsa-7 pa lang. So, 10 minutes pa lang tayo nagluluto. May meeting pa ako. Tapos ito pala oh, di ba sayang nung laman sa loob? So, lagyan ko ng konting tubig, sabaw. So, ilagay ulit. Sayang pa kasi yan. Binili kasi natin yan. So, yun lang. Ngayon, halo-haloin lang natin. So, halo-haloin lang natin para hindi masunog. Para maganda hiwalay yung noodles. So, ayan, malapit nang maluto yung sardinas na pansit natin o bihon. So, halo-haloin na ng maayos para hindi magkandidikit. So, ayan. Masarap din to guys, pang merienda, ulam. So, ulamin kasi namin to. So, yun na nga. Luto na yung pansit natin. Siyempre, susubukan natin.
So ayan, luto na yung bihon natin. So, hanggang sa muli. Bye-bye.